Bilisan mo. Bagal maka-open.
Opa!
Bilisan, bilisan. Late na ako magsusundo.
Ang gagaling. Ano to?
Nakaganti ka rin.
Bakit? <laughs> Bakit nga?
<laughs> Ako, pinhatid kita kahapon tapos ngayon,
Hala. Ikaw magluto nito?
si Mudra!
Ay, kay Mudra pala yun?
Yung papaya, binigay, nanghingi siya, tapos binigyan ko. Kasi nga, magsunog ng manok.
Tapos, ito.
Gusto mo?
Pahingi ako. Mayroon akong gusto dito eh. Akyat ka pa?
Anong akyat? Siyempre, uwi pa ako.
Para saan ito?
Sugar.
Sugar yan?
Isa lang kunin mo.
Oo, isa lang naman ang tiyan kinain ko eh. <laughs> Nasaan na dahil?
Gilat mo.
Bakit yung sa'yo?
Bakit?
Iba sa akin.
Eh, ganyan na din sa akin ah.
Ha?
Ganyan na din sa akin. <laughs>
Ikuhaan dyan. <laughs>
Ganyan na din sa akin, oh. Tingnan mo, oh.
Hindi, dito sa'yo, oh. Sa ibabaw sa'yo eh.
Bakit? Ha?
Ibabaw sa'yo. Akin hindi eh.
Anong ibabaw? Anong ibabaw? Alin ang ibabaw?
Buo ba, buo?
Bakit? Ano ba sa'yo?
Akin duha man, duha. Dito, tsaka dito, oh. Ito sa'yo buo eh. <laughs>
Hindi, maganon din yan pag gaganon ako. Bye-bye! Nakalimutan ng ano? Bolbol? Di jud ka mapas mo guys kasi left and right ang mga donasyon na pagkain ni Jocelyn. <laughs> Pumunta kay Mudra, may pagkain. Punta kay Madam Connie, may pagkain. <laughs> Talagang hindi talaga ako papayat nito. Sabi ko nga, ay, 64 kg na ako. Gusto kong bumalik yung timbang ko sa 55 kg. Ay, hindi man makabalik-balik kasi lamon ang lamon. Minsan nga, pag marami ng pagkain, yung iba tinatapon ko na. Ay, nakukonsensya talaga ako sa mga pagkain na matatapon na kasi minsan hindi ko na talaga maubos-ubos. <laughs> Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Lamon na naman.